Magandang umaga, nandito ako ngayon sa Alaminos, sa L T O at magpaparehistro ako ng aking uh, tricycle. Ah, medyo ma- napaaga. Eh, okay lang yon. Hintayin ko magbukas at ako'y magpapa-emission. At uh, titingnan natin kung magkano magagastos. Okay, tropa. Ayan, dito ngayon ako sa Alaminos, magpapa-emission ako ng aking tricycle sa aking Simaton at ako'y mag-re-renew. Ah, medyo maaga ako ngayon dito, ah, seven thirty ng umaga, eh alas otso pa ang bukas nito. Okay, waiting muna ako dito sa labas. Ayan, nandito na ako sa loob at uh, naipasa ko na rin yung aking papel dyan sa loob para ma-evaluate nila. Ngayon, iintayin ko na lang tawagin ang pangalan ko dyan sa cashier. Kaya nga pala dito ako nagpapa-emission ay kasi yung tricycle ko ay for hire at sa dilaw na ang plaka no, kaya dito ako nagpapa-emission. Ayan, okay na. Nabayaran ko na sa cashier. ninety pesos nga lang pala ang bayad nito sa cashier dito sa loob ng L T O ang emission. Ngayon, dadalhin ko na para mapa-emission ng aking tricycle at ma-check up lahat, pati mga ilaw. Okay na po, pasado na po ako sa emission. Uh, di ko lang ho na-videohan at uh, ako ho ang pinagalaw doon sa lahat. Chinek up po lahat ang ilaw. Eh, pasado ho naman ako. Okay, dalhin ko na ho doon para sa releasing sa loob. Yan, waiting na lang ako. Tawagin ang aking pangalan dyan sa releasing para tapos na ang emission ko. Okay na po, release na po ang aking emission. Ngayon ako'y pupunta sa labas at magpapa insurance. Kukuha muna ako insurance. Okay, tropa? Kuha muna ako ng uh, insurance. Dito lang ito sa tapat ng L T O. Yan, pupuntahan ko si Ate Nora. Okay. Ayan, si Ate Nora. Nabigay ko ng papel ko at iniintay ko na lang na matapos ito para maidala ko na ulit dyan sa L T O. Okay, ayos na ang insurance, tropa. Ayan ang aking binayaran, five hundred ang uh, insurance. Kaya ang uh, nagagastos na ngayon, five hundred sa insurance, tapos ninety pesos sa emission. Ngayon, dadalhin ko na nga ito mismo dun sa loob para mairehistro ko na ang aking tricycle. Okay, pasok na uli ako sa loob. Ayan, nandyan na po ang aking papel sa loob para ma-evaluate. Malalaman po niyan kung may huli o wala ang iyong tricycle. Pero alam kong walang huli kaya dito na po ako sa cashier mag-iintay. Hintayin ko na lang pong matawag ang aking pangalan. Okay tropa, mag-iintay ulit ako.
ten pesos.
Okay na po ito, ma'am. Salamat. Okay na, tropa. Uuwi na tayo. Ang uh, binayaran natin sa loob ay three hundred ten. Tapos na tayo sa ating pagre-renew. Kaya ang lahat na nagastos ko ay limandaan sa insurance, ninety pesos sa emission, tapos ang binayaran ko lang sa loob mismo ng L T O ay three hundred ten. Kaya lahat-lahat ang nagastos ko ay nine hundred sa pagre-renew ko ng rehistro. Nga pala ay dumating dito ay mga seven thirty. Kaya ngayon natapos ako ay mag-aalas diyes na po. Nag-umpisa po ang L T O ay alas otso, kaya medyo dalawang oras po ako dito. Kaya ayos ho din lang, uh, hindi ho matagal ang pag-iintay dahil medyo may dami-dami din naman ng tao. Kaya tropa, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Paki-subscribe na lang po sa mga hindi pa nakaka-subscribe. Paki-share and uh, comment na rin po. Maraming salamat, tropa. Adjourn.